At dahil may paparating na malakas na bagyo, kailangan nating maging handa. It's better safe than sorry, ika nga. Maaga kaming bumangon ngayon kasi marami kaming liligpitin dito sa bahay at siyempre lalo na sa bukid. Nadala na kasi kami sa mga pag-uulan at saka baha na yan kaya medyo maagap kami ngayon. Maaga nga kami nag-almusal para makapagligpit agad. Nagluto nga lang ako ng dalawang nilagang itlog at saka nagprito ng mga hotdog. Una ko nga tinakpan dito yung mga paninda naming ukay-ukay. Ito kasi yung nabasa nung nakaraan. Grabe yung pagod namin magpatuyo, lalo sobrang dami. Tapos yung iba na hindi agad napatuyo, eh bumaho kaya kailangan namin labhan ulit. Kaya ngayon nadala na ako. Dinoble ko na nga rin yung takip para sigurado kahit na umanggi o lumakas yung hangin. Buti na nga lang at may mga tolda kami dito. Ito nga pala yung mga ginagamit namin pag nagtitinda kami sa Tiangge. Matagal-tagal na nga kami hindi nakakapagtinda sa Tiangge kasi matumal, lalo tag-ulan. At pagkatapos ko nga mailigpit sa bahay, eh, pumunta na ako sa bukid. Tinakpan nga namin ng mga tolda yung dingding ng aming breeding pen. Kukunin na nga namin yung mga breeder dito at isasama na sa mga layers. Tapos dito muna namin pansamantalang ililipat yung ating mga kambing. Mas safe kasi sila dito kahit lumakas yung hangin at ulan. Baka kasi lamigin sila lalo may mga bisiro. Nilagyan nga rin namin ng yero yung butas sa taas para siguradong hindi makakapasok yung hanggi. Tinaas nga rin namin yung mga kulungan na may mga sisiw na native. Mas ligtas kasi sila dito laban sa ulan at saka kung sakali man bumaha. At dahil magtatanghali na nga eh, nagluto muna ako ng ulam. Ito nga pala yung mga manok na kinatay namin nung isang araw na nasa rep. Madali ang luto nga lang pala to kasi marami kaming gagawin. Bali, igigisa ko lang siya sa bawang, sibuyas at patis. Tapos lalagyan ko ng tanglad at palalambutin lang. Sa rice cooker ko nga niluto para tipid at mas mabilis.
Kain tayo guys, oh. Ang taba ng manok, oh. Ang sabaw, oh. Tawag namin dito, salay soup. Tanglad. Ginisa sa tanglad.
At pagkatapos nga namin kumain at magpahinga eh, sinilong ko na rin yung palay. Ito nga pala yung napulot namin dito sa katabing bukid. Sangang buko nga pala ang tawag namin dito sa Kapampangan. Kinuha na nga namin kahit hindi pa masyadong hinog kasi mag-aararo na sila. Pangkain na rin to sa ating mga alaga. At pagkatapos ko nga maisilong yung palay, eh, kinuha ko na rin yung huling itlog ng ating mga breeders. Marami-rami na nga yung naipon kong mga fertile eggs kaya isasalang ko na mamayang gabi sa incubator. May mga sisiw din kami mga bonsai dito kaya inakyat na rin namin para safe. At pagkatapos ibinaba ko muna yung tolda para hindi pagpagin ng hangin at magsilbing dingding muna dito sa bahay. At sunod nga namin tinakpan yung bahay ng ating mga layers. Buti na nga lang at marami akong nabiling mga tolda dito. Pinalibutan nga namin yung kanilang bahay para siguradong hindi sila mabasa kahit saan man manggaling yung hangin. At pagkatapos nga, nilipat na namin yung aming mga breeders para maayos na namin yung pwesto ng mga kambing. Ipapahiram ko nga muna sa kanila yung ginawa kong papag na pahingahan ko pagtanghali. Kinagabihan nga eh, namatay yung isa naming bisiro. Narinig na lang namin siyang umiiyak tapos nang pinuntahan namin nangingisay. At dahil baguhan tayo sa pagkakambing eh, di natin alam kung anong gagawin natin kasi wala tayong idea kung anong nangyayari sa kanya. Nakakalungkot nga lang kasi magkasunod yung pagkamatay ng ating mga bisiro. Nung nakaraan kasi namatay yung isa dahil nagtae. Kailangan ko talagang matutunan yung mga sakit ng kambing at kung anong mga gagawin kung sakaling may ganitong mga pangyayari. Kasi sayang sila tsaka nakakaawa talaga.
At kinabukasan nga, hindi na namin sila pinalabas kasi makulimlim na at mahangin. Binigyan na nga lang namin sila ng kung ano-anong damo para may makain sila dito. At dahil malakas na nga yung hangin, eh binawasan ko yung mga dahon ng ating mga saging. Pwede kasi silang matumba pag hindi nila nakaya yung puwersa ng hangin. Buti na nga lang at meron akong mahabang karet dito. Tapos yung hindi ko naman abot, eh inaakyat ko ng hagdan. Marami-rami nga yung saging natin dito kaya sayang naman kung matutumba lang sa bagyo. Isang taon nga natin itong inalagaan tapos ngayon may bunga na at may mga puso. Eh sisirain lang ng bagyo. At pagkatapos nga, eh, binigay namin sa mga kambing yung mga dahon. Gustong gusto rin kasi nila yung dahon ng saging. At pagsapit nga ng hapon, eh, tuluyan nang bumagsak ang ulan hanggang gabi. Medyo malakas nga yung hangin at ulan pero hindi katulad ng inaasahan. Laking pasalamat nga namin kasi medyo lumihis yung bagyo. Dalangin namin na sana hindi masyadong makapaminsala sa kanyang mga dadaanan. At sana sa susunod eh lagi tayong maging handa. Hanggang dito na lang po at salamat sa panonood. Ingat po tayo palagi.